Hello guys, what's up? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan. Ayun, panibagong vlog, panibagong araw na naman. Ayun po, dito pala ako kay Mickey, guys. Ayun, shout out kay Mickey, guys. Oh, nanghuli siya ng isda. Oh, diba? Bili ako ng isda, guys, para pang display ko doon sa bayan. Taba ng mga isda, guys. Sing taba ng may-ari, guys. You know. First catch. Kung sa Tagalog pa, unang huli. Oh, pinalitaw, pinalitaw, kaubas pinalutaw. Oh, di ba? Dito yung mga malaki, guys. Ito. Wow. Ang lalaki ng mga koi, oh. Ito yung breeder size, guys. Ito yung mga breeder niya. Dito lang sa gilid ng bahay. Goods na. Yun pa, oh. Yung unang hinuli niya, yan yung biko. Ano yung pangalawa, Mick?
Sorry.
Otsori. Scientific name to ng mga koi, guys. Otsori. Chori otso. Dito ang mga pula na pula na mga noo. Tanso. Op, dahan-dahan, baka lilipad. Twink. Ayaw magpahuli ah.
Klaro.
Ito'y gamit. Yan, ikot-ikot na yung isda, guys. So, ayaw magpahuli, guys. Ayaw ata magpabinta. Ayun na, guys, ayun na, ayun na. Huli ka, isa kang puti. White fish. Oh, ganyan lang, guys. Langgana lang, wag mo lang damihan ng tubig para hindi sila makatalon. Pag damihan mo ng tubig yan, makapwersa yan sila eh. Kaya talon na ng talon yan. Ayun pa oh. Dito yung mga laki, guys oh. Takot sila. Takot silang hulihin. Oh. Ha? Nahirapan sa kalisod na yung may-ari, guys. Paano niya hulihin yung isda niya? Takbo! Yung mga maliit yan, guys, yung mga ano, yung mga anak yan. Yung malaki dyan yung mga mama at papa nila.
Mautusan na yan eh. Huli ka, balbon. Yun, oh. Ito yung tinatawag na maro ngatin. Marutin o maot mo na. Kuhako. Oh, yun pala, kuhako. Mura maghiwig naong. Pingis. Pingis yung color. Ayan pa guys, oh. Ayun, oh. Wow, kiss ti sabam. Tumalon nga. Saan mo nang kulura na? Saan mo na siyang kulura?
So, ano mga ani, gwapo kayo na sa niagi.
Ay, sure na sila. Huli ka. Oh, tumalon pa. Hindi na may mga gapi rin ya. Oh, di ba? Yan yung mga, uy. Oh, di ba? Hindi sila makatalon. Dahil mababaw lang yung tubig. Yun na, ayun na. Ayan na!
Ayan na.
Oh, takot yung mga laki guys. Kala la huliin sila. Di ba? Kaya kung gusto niyo mag-alaga ng mga isda, koi, maganda yan guys dahil anti-stress. Sabi nila anti-stress daw. Pero pag magkasakit, pag mamatay, ikaw yung may stress. Oh, di ba? Ito na yung nahuli guys. Oh. Maganda nito guys, pag umaga or galing ka sa trabaho, upo ka dyan, timpla ka ng kape, tapos higop-higop ka ng kape, pakainin mo yung alaga mong isda. Wala na, goods na, wala na yung pagod mo sa galing sa trabaho. Di ba? Oh, napagod nga yung naghuli, oh. <laughs> Ayaw magpahuli. Ganda ng pula ang noo, you know? Laki na, no?
Ang 250 ra ko palit na daw na.
Yes, dako na kayo.
Ah, eras ko. Tulo pa ka tuig.
Po, na ginagawa po na makaliwat, oh, gwapo pulo. Nahilo na yung mga isda, guys.
Korea na nga.
Ayun, tago, nagtago. Tago kayo, fish.
Oh. Lima pa lang yung nahuli guys. Mamaya na guys, update ko kayo guys. Ayan guys. Ito na yung nahuli ni Mickey guys. Kaya pinili lang niya yung pambili lang rin niya ng pagkain sa isda niya. O, di ba? Andiyan na yung iba, masaya na dahil wala nang nanguhuli sa loob. Tubi na. Shout out kay Mickey guys. You know? Ay, pakita ko sa inyo yung mga goldfish niya dito guys. Ito yung goldfish na goldfish talaga guys. Tingnan nyo guys ha. Huhulihin ko ha. Oh. Nako, ang laki. Laki pas kamay ko guys. Oh, huwag kang malikot. Napakalaki mo. Meron pa dito guys oh. Oh, di ba? Laki ng goldfish guys. Oh. Meron pa dito guys. Ito yung mga female guys, mga babae. Wala. Andito yung mga lalaki niya. Ito guys oh. Nako, ang ganda. Red na red yung ulo niya oh. Tapos yung katawan niya black. Black na black. Ito yung mga babae guys. Ah, lalaki pala. Oh, tricolor. Yan yung trico guys oh. Pag ito bibilhin guys, 3K. Oh, di ba? Oh. Yung mga babae. Mga lalaki pala. Oh. Nako, laki ng ulo oh. Oh. Wala na yung mata niya guys. One eye na lang oh. Sobrang laki ng ulo niya. Yung jelly niya sa ulo niya oh. Muntik na nawala yung mata niya. Oh, di ba? Saka meron dito guys. Yan, ano lang yan. Hindi makita kasi malabo. Meron pa dito mga goldfish guys. Oh. Maliliit pa yung dito. Yan yung mga anak ng nandun. Yan sila oh. Oh.
Meron pa dito. Meron pa dyan, oh. At saka meron pang manok. Oh, shout out sa mga manok dyan, guys. Ito guys, binili to niya para ilagay niya dyan sa ibabaw para yung mga ibon hindi makain yung mga isda. O, diba? Okay guys. Babalutin muna namin itong nahuli namin. Ito na guys, oh. Kunti na lang. Okay. Inuwi ko na yung isda sa bahay guys. Bukas ko na yun ibenta. Dito na pala ako sa bayang. Ayun oh. Kunti na lang yung naiwan sa isda nila. Itong sa akin din guys oh. Oh, di ba? Kunti na lang. Kay kami mo pogi guys. Wala na oh. Wala nang laman, umuwi na. Naubos na sa kanya. Oh, di ba? Pero may binta na rin ako. Kasi kanina puno to eh. Hanggang dito. Yan. Oh, wala na, konti na lang oh. Ibig sabihin may binta na rin ako. Thank you Lord. Salamat sa lahat guys. Sa aking pagsama doon. Thank you, thank you very much. Oh. Ito yung sitwasyon dito guys. Nandito kami sa tabi ng kalsada. Papap Dol. Oh, di ba? Nandito yung iniwan ko guys sa paninda ko. Bayang Boys din si Papart Tata Divino. Tingnan natin kung mag-remit to sa akin sa mga binta ko. Oh, di ba? Oh. Patriling pa oh. Oh. Ayun guys. Saksi ang lahat. Kung ilang i-remit mo sa akin. <laughs> Oh. Ito, nabinta na, bakante na. Ito. Ito. Oh, di ba? Oh, siya na bahala guys kung ilan yung i-remit niya sa akin.
Ilan lahat?
Ano masasabi mo dyan? <laughs> Oh? Kinuha na, kinuha na. Wala na pala si kami mo, umuwi na. Ubos na isda siguro.
Base cheese.
310 daw lahat. Okay.
Yan o. Cheese pizza na.
Oh.
Duha ka pizza libre kay kinintos ang kwarta.
Okay.
1, 2, 3. 4.
4, 5.
5. 2, 3.
Yan yung nabinta, guys.
Sige lang, boss.
Pili na, boss. Shout out, bossing. Euro. Oh, meron pa kami customer, guys.
Lagi rin nabilin, bossing.
Okay guys, maraming salamat, guys. Hanggang dito lang, guys. Thank you all. Salamat, salamat. Love you all, guys. Bye-bye.